Yan, tayo po'y maglalagay ng plastic po sa lansones. Ay dito po ulit tayo sa Barangay Tamlong po. Sa niyugan po namin. Ay gawa ng lansones po ba yan, oh. Pag hindi po nilagyan ng plastic, kaya ano po, yung titirahin po ng paniki. Yan, tayo po may dala na rin plastic. Yan, oh, nakiutol.
Ayan po.
Yan.
Yan, hello po. Magandang umaga po.
Yan. Yan po natin ilalagay sa puno po ng ano, puno po ng lansones. Pagkatapos po natin maglagay, tayo po mag-uubod ng ano po, yung buhol na niyog po ba, yung takad. Ay atin na pong uubudin, gawa ng ano po. Mamamatay na po yun pag hindi kinuha. Ay atin pong papalitan na lang ng ano, ng bagong tanim po. Nandito na po ulit tayo sa niyugan. Oh. Yan. Minsan po tayo nagbisita rin dito ay atin na pong lalagyan ng kabang plastic. Daming ano ito. Tawag dun yung nilalagang ano.
Ano yun?
Yun oh. Sukal. Yan, ari po at nilalagyan na rin isang puno po. Mamaya pa doon tayo sa may ano, sa may kabila po. Ano tol? Ating gugupitan. Ari po ating ilalagay mga kung may plastic po. Para po ang paniki po takot ay pag ganito pong kulay puti po. Ano tol?
Hindi pinupuntahan.
Hindi pinupuntahan tol. Ating hatiin. Takot po bang paniki ari tol? Ari na ko. Matalas-talas oh. Talagang yung tutol, ba't ganyan? Yan ari. Ba. Yan, ari po ating hatiin sa dalawa po. Para po maraming malagyan. Yan oh. Yan na, oh, napatalas nga. Putol kamay. Yan. Sige tol. Buka. Yan po. Oh. Nag-uutay-utay na pong lumabas ang bunga. Ay bulaklak pa lang ay. Sige tol.
Ating uunahan ng lagyan, ano to?
Oo. Para sa susunod ay ano, harvest nila lang.
Tulas na yan.
Ate pong adyuhin na. Ay, ang tulisan utol. Salamat sa sakatarin.
Nandulas na yan, lumot.
Aba, napakalumot utol. Kaya are. Aba, parang tuko utol. Aba, yung bigat ng katawan ko ay. Tayo po 67 po sa buhay. Yan ang bigat na ay. Aba, datari isang lang ang adyuhin. 67 naman ay. Ah, yari oh. Yan po ang bunga. Hindi pa po kasi halata. Ayan. Yan. Ate po tatalian na. Ari ang plastic. Yeah, ari po igagapas lang din sa ano, sa sanga. Yan.
Yeah. Aram po yung matagal mabulok. Ang plastic, baka po abutin ng mga 2 taon. Yan oh. Ito po ibabalagbag pa parang. Kabila. Hindi ni. Ibubatasan. Nangyari na po rin isang plastic po. Oh. Yung pinakalawit lang yan. Ganito lang po para pang nagsampay lang ng damit. Yeah. Yan. Ito na, isa risa oh. Nadali na risa. Yan po, arapin pangalawa na. Ari naman po mga plastic yan po. Ibubang mga pinaglagyan ng abono po. Ang tibay po nito. Oh. Dudok hanggang dalawa tol, hindi abot tayo. Dukhaw, talapoy dukhaw na lang. Ba. Magkabog tayo na rin para tayong niyog na nalambog. Yan. Ba. Yan, yari na po ang isang puno po. Oh. Yeah. Dalawa po ang nalagay natin. Ayos na po ang dalawa. Pero atin po ang lalagay pa ito sa susunod po. Pag po naglabasan na. Ari po abang lang natin. Kaya malipat naman sa kabila. Nakikibutol yung mga subi. Ay, oh. Maluluoy. Yan, dami ito sa taas, oh. Punong-puno po sa may taas. Nakakatuwa. Tayo pa harvest dito ng mga ano po, karga. Karga sa kabayo. Yan, dami. Ba. Yeah. Ba. Kahit ang ano po, lato-lato. Oh. Ang daming hantik. Yan tayo pinakababa na. Talaga pong agdas pawis. Yan, pag po yung nahangin, ayan po. Napapalad-palad po ba? Ay, dyan po takot ang ano, paniki. Yan oh. Parang white lady sa gabi. Puting-puti po yun ay. Lalo pag may buwan ano tol.
Oo. Nasisinaga ng buwan, natakot lalo.
Oo. Na-reflect.
Oo.
Dami utol ng bunga na rin ano oh. Punong-puno. Utol oh. Yan. Tibig po. Ari daw yung nakakain ano. Napapanood ko sa ano. Utol sa TikTok ano, saka sa YouTube. Ay, ewan ko lang kung anong variety. Baka ganito rin yun.
Hindi, nakita ko tuloy kulay berde.
Kulay green.
Oo.
Siya nga. Kalimit ay kulay green, lalaki pati ano.
Oo.
Yan po. Oh. Pagkadami.
Meron din ganyang orange siya eh.
Iba't ibang variety. Yung ganyan.
Oo.
Mga minsan tatry tayo ano. Pero ano. Nakakain daw ito. Yan po, ang daming bunga po. Punong-puno.
Nakakatuwa ay. Ay, ito talong-talong ano tol. Oh. Harap pinakakain din oh, yan sarap na rin. Yan, lalo po pag ganggabaraso. Ang puno po. Harap medyo maliit ay oh. Pero harap kasarapan ha, yung gatong buka po. Pag po bukang-buka na, hindi na po ari, gawa ng magulang na. Yan oh, ang puno po. Yan po. Talong-talungan. Yan sarap po yung ginataan. Pag po, oo.
Oh, ginatam. Sarap.
Mga minsan po tayo ano, magluluto niyan pag tayo nakabagat ng gangga 20 po. Kailangan malaki ay.
Para maraming makuha.
Oo, yun ang masarap.
Oo.
Pero yun po pag hindi po marunong ay mangkati. Ano, tol, gawa ng patda niyan.
Patda.
Mangkati po ang dagta niya, kailangan po ano, pagkakuha po, batad agad sa tubig. Para po ang dagta ay hindi kumalat.
Oo.
Yan oh.
At saka pa yun eh, ano, tsaka yun eh, tawag dito yung binabratan ba?
Oo. Binabaltan po pag kayo magugulay ng ano po, talong-talungan. Pungapong po ang tawag diyan, pungapong. Pero dito po sa amin talong-talungan, iba't iba nga po ay ang tawag. Yung pa utol oh. Pero utol lang, ganito ang kasarapan talaga. Pag po kayo magugulay, ganito. Are oh.
Yun ang busya.
Yung po bang ano pa, hindi pa siya nakabuka. Yan, ganari. Anday po dito sa aming niyugan yan, oh. Ganari po, yan.
Bata pa.
Ganyan po kasarap ang gulayin. Ang lasa po niyan ay para pong talong. Talong na nga po. Yan oh, parang tortang talong. Ganyan po kasarapan na gulayin. Yan ang dami po. Oh. Nagkalat lang po dito sa aming niyugan. Masarap, mas.
Ito ngayong buwan ngayon ay na ano na yun, natubo na.
Oo.
Ngayon.
May buwan din po eh pagtubo po. Mga dati makakabagat ng ganggabaraso ano.
Mga dalawa.
Oo. Ang sarap yun sa ano, sa tulingan.
Ay, sarap nga.
Ginatan ano.
Oo.
Gagatan ng malapot-lapot po. Yan ang bisa niyan. Yan, nalimutan po natin yung ating cellphone. Walang Diyo. Mawawala pa yung ating pang-edit po. Pamdi nandun po lahat ng ating i-upload ay. Nasaan na nga ba yun? Ayun. Nandito pa tayo galing. Shooter po yan doon ah. Sa may gitna. Walang Diyo. May naalala ko agad ayun. Ari po. Ating pang-edit tsaka pang dito po tayo nag-upload. May po ating naalala agad oh. Kung hindi ay. Yan po si Utol. Umuna na.
Bunga oh.
Ano Utol?
Ito lang bunga.
Marami din yan.
Dami din oh.
O ba siya nga ano. Ating nalagyan din.
Oo.
Sige. Yung cellphone ko binalikan ko. Gawa nang nalimutan niya.
Ating uuna na utol.
Oo. Ang dami din sa taas ano.
Nalagyan para hindi makain ng ano. Oo.
Punong-puno rin po sa taas. Nasaan na?
Ay, laki no.
Siya nga ano. Kailangan sakatin ano. Yan po. Ating ayun din yan. Hanggang taas.
Parang kita yung plastic ano.
Dahil na. Aba. Kaya naman sa katayin. Eh. Walang Diyo. Pigil hininga. Ah. Kaya na mangalngal. <laughs> Yung damit. Nagputa utol. Hindi pang bunga oh. Mas marami ari utol yun oh. Eh. Talaga pong patid ang hininga. Ito plastic. Eh. Ya. Atin po lalagyan na. Pigil hininga ay. Mas marami rin bunga utol. Ari po, mas marami ang bunga. Ya. Yari na po ari. Ang dami utol bunga oh. Sa taas. Ari po oh. Lalo po sa taas, ang dami oh. Punong-puno. Ako ito papasok nila. Yan po. Mas marami ari utol yan oh. Hanggang taas po yan. Punong-puno utol.
Lalaki ang patay ano.
Oo. Mas pangunahan ito. Tayo bababa na. Gawa ng ari po isa lang ating lalagay dito. Tayo po marami pang lalagyan ay. Yeah. Ba. Madali pong bumaba. Bakit sa medyo? Aba. <laughs> Kaladkad ang lato-lato ay. Talaga pong puta ang damit. Yari na po. Tara tol. Ha. Tayo sa kabila naman po. Doon sa may tapahan naman. Kulang natin plastic ano. Tayo babalik na lang sa susunod na linggo. Pagbisita pa uli dito. Kukulangin po natin plastic ay. Pero marami pong lalagyan ng lansones pa oh. Yan. Ari po meron din ay oh. Kulang utol.
Kulang nga.
Yan. Dito na po sa tapahan po. Aba. Kaya namang akitin po mga lansones. Ah. Bulok na ka utol yan nangka. Yung po tingnan mo nangka oh. Ari kaya hinog na. Ay, baka na ari utol oh. Malapit na ari utol. Pag ari may mga 3 araw pa.
Yari na.
Oo.
Ano po yung nang ating iniwan ng minsan oh. Aba, may ari pa oh, tol. Ang dami lang nalipad oh.
Ay pa, tol.
Ari pa. Baka dami nalipad. Ano kaya yun? Insekto.
Gamo-gamo.
Yan ari po yung dati sigangan ng ano, ng kupras po. Dati po kami kukupras ay yan. Di po bang niyog na binaak po. Yan oh, ngayon na hindi na po kami nagsisigang ng ganyan. Una po, dinadala pa uwi. Hindi na po kupras.
Kupras.
Hindi na po uso dito sa amin ng kupras ay. Ano tol?
Madalang na.
Dito po buo na ang usapan.
Madalang na nagkukupras din eh.
Madalang na.
Oo, tol.
Bilang na.
Hmm.
Yan po, sigangan po yan. Yan, atin na po nalagyan na rin ano po. Haring tabing tapahan po.
Papa, ano?
Mas marami po bunga sa lahat.
Oo.
Nagkalat ay oh. Sige tol, ingat ka pa kayo.
Eh, ako naman po ang aakyat.
Sige tol naman po. Ang aakyat.
Maglalagay ng ano.
Sige tol. Permera lang. Yan. Permera. Ay tol, nakatagal lang sa suwi.
Daan pa rin tol.
Ba, pagkakuwitib sa tiyo ko. Yan. Ari po ang bunga mga kambal oh. Punong-puno po. Yan.
Sagsag, parang ulan ano.
Hanggang taas po. Yan. Ah. Pag po yun hindi maluluoy ay.
Okay na mo.
Kailangan bunga. Ari po pangunahin mga kambal. Yan. Nang sa taas. Tayo po yung madyo na. Sa bubong po. Ang dami ano tol.
Oo.
Ano nalagay mo na?
Kaya natin dito sa kamay mo.
Sige. Ang daming bunga. Ang punong-puno po. Yan oh. Yan. Hanggang sa dulong-dulo. Lahat po ng sanga meron. Sige tol, ingat ka.
Oo.
Yan po.
Hitik na hitik ano.
Oo. Talaga pong magkaigilaang.
Sawa tayo po.
Sawa po tayo sa lansones. Ito lang may sa dulo. Tama rin. Ako tutuloy din sa yero.
Ingat ka, tol.
Matibay pa kaya ng yero natin. Aba. Matibay pa kaya ito. Matibay naglusot ano. Matibay pa kahit tumalon ah. Matibay pa. Nalagitik lang po ang yero. Ari po yung tanda na po na rin ano. Aring kuprahan po. Ari po yung matanda pa sa amin.
Kami po hindi pa buhay ano, tol.
Hindi pa kami bata. Ari po yung ano na. Yung buo na po. Ba po rin may mga ano 40 taon na. Aring tapahan po. Ari sinaon na pang yero makapal. Hindi ko talaga ito lang maninipis.
Oo.
Ito po ang yero. Ito yung sinaon ng yero makapal.
Hindi ka rakrakit masisira.
Oo, tanda na pati niyan. Yan ito no.
Yeah. Yeah. Ito baka maandali ang ano bunga. Yan oh.
Yari ito sa paniki. Takot to.
Hindi madali ano.
Oo, hindi na ito madali. Ating na naunahan na eh. Paglalagay ng panakot.
Yan. At ito po nilagyan ng kaputi para hindi mabasa ang ano. <laughs> Ang lansones. Hindi po talaga panakot. Sa paniki.
Sa, oh, pag may bunga, lansones. Lahat ng ano, kahit rambutan utol.
Oo. Lahat to.
Utol, isa pa.
Buto ito kuha oh. Ito ko po sa ibabaw ng yero oh. Yan. Yung ungos, hindi ko kita. Oh. Yan po, yan, yan, lumabas na.
Laki.
Ang laki oh. Yan na, yan na.
Oh, tumakbo.
Laking tuko. Natira po sa ilalim ng ano. Yero po, laking tuko oh, yun oh. Tuko, tuko. Ang laki.
Kaya pala may nakalampag na minsan diyan.
Kala ko na minsan ni ano, ahas.
Akala ko ahas nga din eh.
Yung pala tuko po palang nakatira sa palo ko po. Yun, ano, ay kabog na.
Oh, naglag. Hindi.
Nakakapit. Yan, arap po iba pwede na eh. Oh. Pero medyo hilawin pa ano, tol.
Oo.
Yan po, RP pangunahin sa laylay ng bubong po. Yan, ang dami oh. Sarap ano. Hindi na natitirahan ng paniki ano, tol.
Sarap pag-uwi.
Ito sa kabila, sa malalagay din ah.
Oh, dyan na utol. Dito na.
Ay sige. Hindi mo nalagay.
Para.
Para malimit ang ano, plastic. Sige, tugsok mo lang dito sa tanga. Rekta na yan, diretso na yan.
Yan.
Ah, ang dami. Aba, nayutit ang bubong. Nayutit ay.
Ayos na utol.
Tara. Tayo may mag-uubod ng niyog po.
Ang ano, niyog po, nanabuhol.
Yung bumubuhol ng bagyo pa. Pero buhay pa po, ari pa. Ano pa, mapait yun ano?
Hindi, ganang ano, may tubo pa eh.
May talbos pa ano?
May talbos pa.
Sige, tayo may bababa na. Yung si Utol po. Nauna na. Nangyari na po. Tayo naman ikukuha na ng ano. Ubod po. Eh, tayo po yung marami pang babalutan. Tayo po kinulang lang sa plastic. Doon pa po sa may labak. Oh. Yung mga lansones na balutan pa po. Baka po sa susunod na linggo na. Uli. Ano tol? Eh.
Yan, ari po ating ubod din ah. Pinaubod na po sa atin ni tatay. Gawa ng ari po hindi na makakabawi. Papatay na po, sabi ni tatay ay.
Hindi na.
Sabi sa amin, ubod din ang inyong utod. Gawa ng...
Mamamatay lang ito ay.
Oo. Sayang naman po pag hindi kinuha yung ubod.
Bubulok laang. Hindi na makikina. Hindi na ma...
Buto ng talas naman yung itak mo. Baka pipipi ng <laughs> damit ah. Yan. Ang laki niyang ubod ng utol. Malaki po ang ubod. Yan oh. Yan oh. Kailangan po matalas na itak. Ari po yung bagong hasa oh. Kanina. Hindi pwedeng mapurol. Gawa ng tatalon-talon lang itak. Ah, ah. Lampas na lampas. Yan. Kaya po ba nangangain na ng ubod po mga kambal oh. Yan, sarap na rin ginataan po kay nilaga. Ah, ah. Kailangan power so. Yan. Iya. Yari ang palapa pa putol. Ate po titirahin na din sa gitna. Ito layo eh.
Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Pangunguha ng niyog at paghahapay ng saging, pagdidilig ng mga halaman at paggamas ng kaingin. Mga alagang hayop ay mabilis nilang paramihin. Kapag merong itinanim ay merong kang aanihin. Mga diskarte sa panguhuli ng isda sa tubigan, mga dalag na nasalungga ngayon ay naglalabasan. Pagluluto ng pagkain sa tanghalian at hapunan, yan ang diskarte ni Bomboy at Bombay.
Yari na po mga kambal oh. Ari po yung ating kinuwang ubod yan. Yan ang laki po. Gawa ng ari po yung takad ay oh. Tama ko naman po ang puno oh.
Maliit pa.
Yan. Punong-puno. Ari po yung ating papalitan. Sa pagbalik po natin mga kambal din sa katabi. Papalitan po ng bagong tanim po para po hindi mabungi ano.
Tubo.
Ari po yung mga kasamahan ayan, malalaki na. Yan oh. Yan po tsaka ari. Kailangan po yung ano, hindi mabubungi ari, dito natin tatanim mga kambal dito po. Yan, para po sa gitna hindi mawala pagitan oh. Ari po yung sentro ng gitna ayan. At malayo po ang mga pagitan ano.
Pag-itan. Oo.
Tara. Tayo naman ay pabahay na.
Kaya may magluluto ng pananghalian.
Tayo pa pabahay na mga kambal. O tara putol. Ako nang dadala tayo halinhinan.
Oo.
Sige. Ari po yan bigat din baka po rin may mga 30 kilos. Oh. Ba. Ay, ang dumi oh. Sa atin na po natin sa bahay na po hihimayin mga kambal oh.
Yeah. Kailan pong balagwit hanggang bahay. Isang oras po. Kulang-kulang. Yan. Tara to, direkta na tayo. Diretso na po tayo sa bahay. Yeah. Tayo naman po ay magluluto ng pananghalian ho. Ito yung mga cellphone natin. Baka malimutan na naman mga itak.
Meron na, nandito na.
Kompleto ang kargada.
Kompleto na.
Tayo pwede na pa bahay.